Uh, nandito tayo sa isang area kung saan dito tinuturo na nagsimula yung apoy, no, dito sa Barangay San Miguel. Kasama natin yung mismong may-ari ng bahay, sir.
Pamangkin.
Pakilala, oh, pakilala po muna tayo.
Ako po ang pang, pa, pa, pamangkin po ng may-ari ng boarding house.
Ah, okay. Ano pong pangalan po natin?
King Gideon Dubria Silugo po.
Oo. Sige raw, ikwento mo yung uh, nangyari.
Diyan po nagsimula ang sunog nung nagapadingas si Uncle ng apoy, napakulo tubig, yan, yung kalat.
Mm-hmm.
Sa nakarating na doon sa kabilang kabayan.
Oo, bali, yung yung uncle mo talaga yung nag nag nagpapaapoy.
Nagpapapoy, sir.
Oh, ano yung gamit niyang pampadingas?
Ah, uh, di uling yan, di pugon.
Dipugon.
O di uling.
Oo. So nandito ka rin nung time na yan?
Hindi, sir. Ako ang nag-ano sa kanya. Ako ang nag... Kung hindi ko siya nailabas, pag siya nasunog.
Okay. So aksidente talaga yung pangyayari.
Yes, yes.
Ano yung biglaan lang?
Biglaan, sir, biglaan.
Oo. So nagapadingas.
Tagapadingas siya.
So pagka ano, mabilis lang yung apoy?
Mabilis lang. Paglabas ko sa kanya, pagbalik ko, malakas na. Hindi na namin kaya ano yun.
Mm.
Buhusan ng tubig.
Oo. Y-
Tulog ka ba? Tulog ka?
Gising, gising.
y-
Gising ka rin nung masunog ito?
Nagising ako na lang, malakas na.
Oo. Sino pa yung makasama niyo sa bahay?
Yung border niya po na magnanay.
Mm. Tawag dito.
Siya, saka ako, saka siya, si uncle.
Hmm. Yung yung bahay niyo gawa sa light materials.
Yes.
Oh. Boarding house din ba ito? Boarding house din?
May isa siyang border, may isa siyang border, pinapaupas lang niya.
Oh, tapos ito mga kalapit na bahay niyo, ano to, mga mga paupahan din ito?
Opo, paan din, uh, yung isang may-ari, uh, kapatid niya, ano, yung isa kapatid niya, yung dito, uh, sa anak niya.
Mm. Mm. Mga ilan, mga ilang bahay ito sa yung hindi pa nasusunog, ilan ang
Apat, apat na bahay na malalaki.
mm, mga paupahan yun.
Paupahan.
Mga ilang kwarto yung nandoon.
Hindi ko mabilang sir po. Dito may higit sampu eh.
Mm.
Sa kabila. Dito sa kabila, marami rin.
Mm. Sige.